So guys, for today's video guys, para dali ra kay nimo kuhaon yung oyster. Nagdala ta og balunan. I-shock na to. Di ari na. Oops. Oh, di ba? Fresh na fresh. So wala na kay dalhon nga shell. Kaya ablihan naman lang ni nato di ari. Tara. Kami na dili na ni mag sayang og bitbit og kuan. Dito na lang nag kuan og tanggal diha. Mm. Mm. Guys, oh. Oh, di ba? Lami kayo. Mm. Mm. Nakatulo na mi guys. Puno na to ng balunan na to guys ha. Diha lang mo. Mm. Pero guys.
Ah, tambuka.
Lami kaayo. Mm. Mm. Okay.
Oh. Ay.
Ox na ox. Mm. Mga balig balig twenty lang gud ni guys. Mga balig twenty lang gud atong kuhaon ari. Di na ta magdala oy kay bugat kaayo. Mm. Guys. Mm. Ay, wala na kuha. Laka. Uh, kuha oy. Ay, tuara.
Ah.
Hala ka guys.
Dako ah.
Ako ang mga perlas may ninggawas.
<laughs> Diyan nagsam nasamad ka, ma'am.
Ay, nasama jud. Very wounded. <gasps> Ay, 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 kalami, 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 lami. Mm. Kugi ka diri guys, daghan kay ka makuha sudan. Ay, tuarang linggo lang. Ana. Super rich kay siya guys, oh. Tara oh.
Put na tayo sa sudlanan.
Mm. Dili kuha na siguro ning sabaw, no?
Mhm.
Sila hindi na to. Uf, uf.
Sa kuday siya.
Okay mo kuan man. Kabon. Oh, guys, tara guys.
Ah.
Diha as bato.
Wala lagi siya pa pa mata.
Mm. Ya, karon guys, naa man tay sudlanan. Diretso na guys balunan. Pang kuan ba? Nang di na ta magbitbit og daghang bitbiton. Mm. Sus, ko na.